So, nandito kami ni Roden ngayon sa may Gaisano City. So, na may kumakanta doon na yon. So, magre-request kami. At syempre, siya yung pakakantahin ko. <laughs>
Nauuhaw, sumisigaw. Bakit uhaw, sayaw, sayaw? Bakit ikaw di bibitaw? Sayaw, sayaw. Bakit ikaw? Ako'y giniginaw. Halika rito, dito ka lang sa tabi ko.
Thank you.
Mananatili uhaw, uhaw, uhaw.
Thank you. Thank you. Ano pangalan?
Jeloy, Jeloy.
Jeloy. Thank you so much, Jeloy. So, Papa Il. <laughs> So, first ni Roden na, ano, <laughs> first concert niya dito sa Gaisano Grand. So, na ikaw, ganyan opening. <laughs> Ikaw nag-opening sa ila. Ay, nako. Anong feelings mo? Anong feelings mo?
Ah, nami.
Nami.
Eh, damo tao.
<laughs> Do, kibot ka man.
Video pa si mo.
Do ako lang to gali. Do ako to gali ka video. Ay, obo.
Hindi, meron to mo.
Do feeling mo lang gid artista. Ay, hindi feeling mo singer. Pero feeling ko gid sala atong kadtuan nga way. Dapat didto tayo sa piyak. Kaya ito yung panaog nga hagdan. Oy. Ato gali o na, may sakayan ato gali o. So mapuli na ta. Ah, mapuli na ta. <laughs> Ma ano ta, masaylo na ta sang ano lugar nga kung sa diin wala sila, didto naman ta. Okay.